Two hundred.
Ano?
two hundred.
Uy, ang dami.
Magkano ibabawas sa sahod?
Grabe. Uy, na guys, bigay na guys. Teka lang. Teka, teka. Teka, mana, mana.
Mana, mana, mana.
Ay.
Marvin, Marvin. Marvin.
Arnoldo.
Paulo, Paulo.
C A.
Magkano yan?
C A.
Sa akin.
C A.
Si. Eh. Sabi daw. Hey, ito na guys. Sobre guys, na nasisilip mo na ba ang laman? Yan o. Magkano, magkano, magkano? Pre, magkano?
Ano ang ibabawas sa sahod natin?
Magkano? Buksan na natin. Buksan natin, buksan natin.
Magkano? Magkano ang iba? Magkano ibabawas sa atin ko? Magkano ibabawas? two hundred.
Ano?
two hundred.
Uy, ang dami.
Magkano ibabawas sa sahod natin?
Grabe.
two hundred din. O, ibabawas sa ba?
Uy, grabe.
Ibabawas to sa...
Dami. Sa'yo, pre, ilan?
two hundred.
Sabi naman mga to, may mga bonus pa. Pauwi na ng Pinas. Binigyan pa. Uy, sa akin lima. <laughs> Nagulat sila eh. <laughs>
May bonus naman tayo, guys. Cash advance. Anyo. <laughs>